Muli po, isa pong mapagpalang pagbati ang aking pinapahatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi saan man po kayo naroroon sa sulok ng ating mundo. Ay sana po ay maiwas kayo sa anumang uri ng kapahamakan, sakit man yan o problema man yan. Sana po ay lagi kayong mailayo ng ating Panginoon. Ayun po, at ito po pala ay isang linggo na po pala nakakalipas. Pero tingnan nyo, hindi na ibabalita sa mainstream media. At nalaman lang po natin ito sa konsehal din po ng kung saan itong bayan na kung saan ay bumagsak. Yun pong bagong-bagong bili na helicopter nitong isang politikong ito na isa rin pong certified na kawatan. <clears throat> Yan po, at ayon po dun sa isang konsehal na kaibigan natin dyan sa Masbate, ay dyan din po bumagsak sa karagatan ng Masbate yung bagong-bagong helicopter na binili po nitong kawatang politikong ito. Pero hindi po nababalita sa mainstream media o ano pa man, hindi nababanggit. <clears throat> Kasi siguro, baliwala lang, dahil unang-una ay hindi naman nga talagang lapira yan. At sana nga lang, ang kwan po doon, ang nakakalungkot po doon, hindi kasama yung mismong politiko na yan, kundi yan daw po pala ay magsusundo ng kanilang kaalyado dyan sa Masbate. At ang sakay lang daw po ay isang assistant saka yung isang operator, yung piloto. So ang sinasabi po ng konsyal na kaibigan natin dyan sa Masbate ay ligtas naman daw at hindi naman daw gaanong anong tawag daw, hindi naman daw gaanong malaot or malayo sa baybayin yung kinabagsakan po ng helicopter na yan. <clears throat> Pero hindi po talaga nababalita eh. Bagamat meron na po dyan na may mga naririnig-rinig ako dyan sa mga ibang vlogger na yan na hindi nga nila pinapangalanan kasi nga baka nga raw <clears throat> hindi totoo. Kaya ayaw pa nilang pangalanan kung sino ito may-ari ng helicopter na ito. Pero alam nyo na po yan eh. Ang binili po niya isang helicopter at saka isang private plane po yan ang binili. Yan po yung politikong yan na kawatan. At yun po. Sana nga lang at napasama sana yan. Pero yun po ang ipagdasal natin. Yun pong yung eroplano niya ay sana kung sakay na sila buong pamilya, sana bumagsak na rin at dapat yan ay maabon na rin mga hayop na yan. Nakakagigil. Grabe. Pera po natin yan eh.
Kaya baliwala lang sa kanila. Anyway, ay hindi naman po importante sa atin yan. Malaman, hindi, mas maganda nga kung magkamatay lahat itong mga politikong mga kawatan na ito. Okay lang naman talaga, at yun naman ang pinagdadasal natin dito, mga matay na lang itong mga hayop na mga politikong ito para wala na mga kapamerwisyo dito sa ating mga mahihirap na kababayan na patuloy na naghihirap, patuloy na nagugutom, patuloy na walang masaing dahil sa kagagawan nitong mga politikong mga kawatan na ito. So dapat lamang po magkamatay yan. Pero maswerte pa rin po siya at hindi siya kasama na bumagsak doon sa yung, hindi siya sakay doon sa helicopter na bumagsak na yan. Anyway, maiba naman po tayo. Imagine niyo ang pinag-aaksayahan ng gobyernong bangag na ito, yung mga walang kakwenta-kwenta. Kagaya lang po yung <clears throat> kinasuhan na po kasi si VP Sara, yung grave threats ang kaso, grave threats po. At saka yung sedition daw, na wala namang makita doon kung napakarami, napakakwan po yan, napakabigat po yan, yung para mag-pull doon sa sedition. Pero yung isa po nakakatawa, pag-aaksayan nila ng panahon, yung grave threats. Yan pong grave threats na yan ay para lang pong kwan yan eh, yung tumawid ka doon sa bawal. Ang tawag doon, jaywalking. Kumbaga, parang pagka nahuli ka ng pulis niyan o ano pa man nakahuli dyan, sa'yo, pagagalitan ka lang. Yung sasabihin na, oh ikaw ha, huwag ka na ulit tatawid dito ha, kasi bawal dito tumawid. Ganun lang po ang kaso ng jaywalking. Kasing kan lang po, kasing gaan lang po nitong grave threats na isinampa nila kay VP Sara. <clears throat> Tingnan yung kabangagan nitong mga ito. Ang dami-daming problema ng bayan, yan pa ang talagang panggigipit lang talaga ang alam nitong mga ito. Maliwanag lang po talaga ng panggigipit lang. Anyway, sige, diskarte ninyo yun eh. Kayo naman yung mga bungog niya eh. Wala naman talaga kayong ginawang matino sa bayan eh. May ginawa ba kayong matino sa bayan? Wala po kayong ginawang matino sa bayan. Kayo pa nga po ang piste dito sa ating bayan. Yan po ang totoo dyan. Ngayon, habang pinagkakaabalahan nila itong pagsampa ng kaso kay VP Sara, at habang pinagkakaabalahan nila yung impeachment na yan, ayun, yung China na mayagpag yung mga barko ng China. Tingnan mo, napakatagal ng panahon niya na binabalita yan, pero bakit hindi mapaalis-alis itong si Tarriela na ito, na isa rin habang nagsasalita ay lalong lumalapad ang ilong. Yan po, wala nang magawa. Oh. Ang tatapang nyo eh. Di ba?
Ipakita nyo ang tapang nyo sa pagpapalayas dyan sa mga barko ng China. O bakit hanggang ngayon? Ha, iniikot-ikutan kayo, mayroong Ilocos, ha? Mayroong Zambales, mayroong Palawan, mayroong Occidental Mindoro, mayroong ano to, yung Batanes. See, iniikot-ikutan lang kayo. Hindi pa ba kayo nakakalataan yan? Pero kung nagsasalita kayo, ang tatapang nyo. Nawala rin naman pala kayo mga... Ang malaki lang sa inyo, bayag. Pero napakaliit yung kwan ninyo, yung tapang ninyo. Wala kayong binatbat talaga sa totoo lang. Yung Tarriela parang mukhang kwan na yan. Mukhang, eh bagay, wala namang mukha yung Tarriela na yan eh. Ano bang mukha niyan? Ah, makikita mo, puro ilong. Kagaya lang to ni Mike Abe. Oh. Wala kang makitang kwan. Wala ka na makitang mukha dyan sa dalawa na yan eh. Si Mike Abe naman, walang ibang tinapik kundi si Sara Duterte. Si President Duterte. At saka kung sino-sino pang mga itong mga kandidato ng mga DDS. Yan lang ang alam itapik ni Mike Abe. Ha? Kaya kung ito, pareho lang sila ng pagbumukha nitong si Tarriela na ito. Ay hindi, wala nga pala mukha. Dahil ilong lang pala makikita mo dyan sa mukha nila. Puro ilong na lang, wala kang makita mukha. Ganyan yung mga hako na ito eh. Mga hayop na to. Akala mo kung sino, ayan, napapaikutan na tayo. Pinaikutan na tayo, pinababastos na tayo ng mga China na yan. Ah, mga Chinese na yan. See? Pero wala kayong magawa. Yan ang pinag-aaksayahan nyo ng oras. Itong si VP Sara. Ha? Ano bang bigat ng grave threats, Alitse? Ay kahit pa walang kulong yan, grave threats, kundi ba naman kayo mga unggoy, yung mga kanggaro kayo. Wala. Sabi ko nga, pag kwan lang yan eh. Para ka lang nag-walking eh. Ay, nako, Diyos mio. Pero yan ang kwan. Yan ang talaga ang pinag-aaksayahan ng oras ito, mga unggoy nito. Wala nang matino. Palibasa mga bangag na lahat yata ito, mga kwan ito. Tingnan mo, yung pulis ni Marvel, pumasok doon sa isang bahay ng kababaeng tao, pinasok ang bahay, pinagnakawan na, inisyuhan pa ng fake na warrant of arrest. Ano nangyayari sa atin ngayon? <laughs> Diyos mio. Kaya nga sabi ko eh, grabe.
Nakakahiya kayo. Sa totoo lang nakakahiya yung mga pinaggagawa ninyo. Unang-una, lumalabas dyan yung mga kaing-ingan ninyo. Lumalabas yung kabobohan ninyo. Lumalabas yung pagiging duwag ninyo. Akalain mo yon. Ha? Raradyuhan lang ni Tarriela, yan China. Hindi naman niya napapalis. Ha? Kumbaga parang tahol ng tahol ito si Tarriela, habang tumatahol, umaatras. Ay kung binangga mo ng binangga yan, nandiyan ko nandiyan sa exclusive economic zone natin, di banggain nyo ng banggain, sige daw. Umalis ka dyan, ako ang magiging, ako dyan magmamanage dyan. Pag hindi ko binangga ng binangga ng barko na natin yan, ewan ko na lang. Gonggong puro kayo salita eh. Lumayas kayo sa pwesto ninyo kung hindi nyo kayang panindigan yung inyong pwesto. Kung hindi nyo kayang gampanan yung inyong mga tungkulin, ay lumayas na kayo dyan, di kayo magbigti na lang kayo. O tingnan nyo, nandyan. Sasabihin, bakit baka daw mayroong ginagawang pagsusukat? Baka. Imaginin mo, puro speculation ito sa Tarriela na ito. Ang nagsasalita na lang itong ilong niya. Nagbabase siya doon sa bulto ng hangin na inilalabas ng ilong niya. Parang gago. Puro kayo daldal, puro kayo kwan. Wala naman kayo nagagawa. Nung isang buwan, kwan pa yan eh. Nung isang buwan ko pa naririnig yan na hindi mapaalis-alis yung mga barko ng China na yan eh. Eh bakit? Lumayas ka dyan. At ako magmamanage yan. Tangina nyo, puro kayo, daldal, mahayop kayo. Yang hipi ninyo dyan, palisin nyo dyan, ako ang magiging hipi dyan. Kung hindi ko pinasabog ng pinasabog yung mga barko ng China dyan. Puro kayo mga kwan. Ang pag-aaksayahan nyo, ang kayang-kaya nyo lang talagang ginagawa ng panggigipit. Si Sara lang eh. Yan ang totoo, babae pa. Pero sa lalaki, ayaw niyong kwan, humarap. Sige nga, Aber. Ako nga harapin nyo. Sige nga. Aber, diyan tayo sa Luneta nga. Para magkaintindihan nga tayo.
Mga gunggong kayo. Anyway, bago mag-init ang ulo ko, tapusin ko na po muna ito at ayaw ko pong mag-iinit ang ulo ko, kaya napapansin nyo, napaka-iksi na lang po yung ating mga dinidiscuss dito kasi naiwasan ko pong mag-init ang ulo ko. At ayoko na pong madagdagan dahil yun nga po, hindi kami natuloy. Baka po siguro sa Sabado lang kami matuloy dyan or sa Linggo kami matuloy, tatawid po dyan ng Batangas hanggang na po yan, hanggang Nueva Ecija, Tarlac na yan. At Bataan, Pampanga na yan. So, yan po, baka sa Sabado or Linggo dahil meron lang po kami tinatapos dito na naasikaso, kaya hindi pa po kami nakatawid. Anyway, maraming maraming salamat po doon sa patuloy ninyong pagsubaybay dito sa ating munting channel. At sabi ko naman po sa inyo, hindi po natin hinahangad dito yung maraming views. Yung pong mayroon tayong isang view dito, okay na po sa akin. Wala po tayong kinukuha dito. At hindi po natin inaasahan yung kita rito. Bagamat ito, channel ito, sinabi ko naman po sa inyo na ito ay sa inyo. Dahil ang inaantay lang po natin na mag 150,000 subscriber ito dahil pagkatapos natin maibigay yung 1.5 million <clears throat> na raffle draw doon sa pag na-reach natin yung 150,000 ay iniisip ko po na i-withdraw ko na po yung kita natin dito sa YouTube channel ko, YouTube channel ninyo, at ipamigay ko na po sa inyo. Ay i-distribute na po natin ito sa inyo. At tingnan natin kung papaano natin pagkasahin yun, pero kung tigkakaunti lang din ay dadaanin pa rin natin sa raffle. Yan po, at doon po sa huling pag-check na ng sekretary ko, nasa 200, nasa 2 million mahigit na raw po ang kita ng inyong YouTube channel na ito. Kaya yan po yung ating i-distribute din sa inyo ng mga subscriber ko. So maraming maraming salamat muli at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at sana ang swerte ay dumating na po sa inyo. Maraming salamat po.